Hello guys, good evening. Ako na naman ulit. Bali, share ko lang sa inyo yung na-experience ko kanina. Hindi ko alam kung bakit ganun yung naramdaman ko. Hindi ko alam kung paano nangyari. Kanina kasi pumunta ako ng Bulacan para mag-asikaso ng fire inspection ng client namin. Kumain ako ng tapsilog at uminom ng tubig. Habang nasa biyahe ako, nasa Novaliches na ako, nakaramdam ako ng pagkalam ng sikmura ko. Ngayon, hindi ko na babanggitin yung pangalan ng tapsilugan kasi hindi naman siya ganun kakilala. Pero hindi ko naman sinasabi na sila yung dahilan kung bakit parang nag-LBM ako or nasira yung tiyan ko. Pero wala akong ibang maisip na dahilan kung bakit siya sumakit. It's either do sa tubig na ininom ko or sa kinain ko. Na kaya ko to sinishare kasi nga mas better pa rin na tayo yung nagluto ng mga kinakain natin para una, sure tayo na safe. At the same time, yung mga sangkap na magagamit natin natural. Kasi nga, ako hanggat maaari, gusto ko, halimbawa kung magsisinigang ako, gusto ko sampalok talaga mismo or kalamansi. Ayoko nung mga seasonings kasi nga, bagamat masarap yun sa panglasa pero hindi siya mabuti sa kalusugan kasi nga hindi naman siya sampalok talaga pero lasa at kulay sampalok, di ba? So yun nga, ang point lang kung bakit ko to sinishare kasi nga maging maingat kayo sa pagkain at the same time, yun nga, buti na lang meron akong card nung Clean Fuel at maganda yung CR nung Clean Fuel at doon ako inabot. Kaya nakapag-CR ako ng maayos. Hindi ako, <laughs> bagamat nag-LBM ako, hindi ako nadumi dun sa salawal ko or sa brief. Kaya ingat po kayo lagi sa kinakain po ninyo. And then magbaon lagi ng tissue para sa emergency kagaya nung ganon. So yun lang po. Bye-bye.